Ayun, pre.
Diagnostic. Kami lang meron yan.
Ayun. Sa ako yung sa FI yan, no?
FI. Kami lang meron yan. Lahat-lahat ng motor yan.
Pwede, magkano pa FI cleaning nyo rito?
FI cleaning, Rom. Magkano, Rom? Roll, FI cleaning. Magkano, Ron? FI cleaning. 950. Lahat. Panggilid. Lahat.
950 lahat na.
Panggilid.
Pati pang gilid.
Oo. Oh, libre change oil na yun.
Kahit anong kanyon, FI clean na motor.
Oo.
Mura, no?
Hello mga ka-oops, it's me again, Big Balance.
Hello mga ka-oops, it's me again, Big Balad! Today is Sunday morning. So mga ka-oops, may pupunta na naman tayong isang motor shop dito sa Makati, sa may Kalayaan. Inimbitahan tayo ng dati kong ka-office mate na si Gani. Bali yun nga, meron na siyang motor shop ngayon. So papasyalan natin siya. So ngayon, tatanungin din natin kung magkano yung mga presyohan niya doon sa kanyang shop. Sa likod lang daw ng Puregold Makati. Eh mga ka-ops, yung mga malapit dyan sa Makati, doon sa area ng Makati sa may Kalayaan. So yun mo, panoorin nyo ito. Baka sakaling mapasyal kayo doon. So kung malaman nyo kung magkano yung presyohan natin doon sa shop ni Gani. Boss Gani Motor Shop. Yan ang pangalan ng kanyang shop dito sa Makati.
A few moments later.
Tara natin sidecar mo. Tara natin. Pras-pras lang.
Ito pre.
Repaint.
Ha?
Repaint.
Pwede na. Magkano ganyan niya pre? Pagka...
Magkano kaya ang repaint? Max?
Dalawa.
1,000 lang.
Pwede na yun, dalawang motor.
Amin pintura. Pintura, amin na.
Mura, ano?
Signage ko na. Kahit anong kulay na yan.
2,000, dalawa na yan. Kahit anong klase motor o...
Amin pintura, kahit anong klaseng motor. Kahit fairings.
Ah, pwede, no? Yung 2,000, kasama na lahat yun.
Kasama na lahat yan.
May pintura.
Lahat amin pintura. Ansal yan, ansal.
Ah, bakit kabit na? Oo.
Ansal.
Ang saan?
Ito lang yun ah.
Eh, kompleto kayo nito, oh.
Mga 1.5 pwede na yan.
Ano kasi nagbubukas ito, pre?
Alas 8 pre.
Alas 8.
8.
8 to...
Minsan 9, 10 ng gabi.
Hanggang alas 8 ng umaga.
Alas 8 na umaga bukas na kami.
Hanggang depende kung may customer pa sa gabi, no?
Oo, minsan inabot kami alas 11.
Kahit linggo.
Oo, linggo, Monday to Sunday kami.
Ang gandang lugar mo ito, pre, no? Corner na corner eh.
Corner yan. Siguro mga 8 to 10,000 motors. Araw-araw mga
Mababa makina, kaya-kaya.
lahat, overhaul, wirings, general wiring, repaint, recals.
Mga big bike, kaya din.
Yun lang hindi pa namin alam.
Pero yung kanyo talaga, yung FI Diagnostic, yung magkano yun ulit?
Pero sa FI, diagnostic, meron. 950, CVT cleaning yan.
950, ano?
Pengi na lang daw siya ng 20.
Pwede pagka dito na magpa-cleaning, pre.
Magkano?
Change oil dito na rin, no?
Oo yan, lahat. Knuckle bearing.
Kahit anong klaseng motor, pre.
Lahat. PCX, NMAX,
Yung mga scooter, no? Karamihan.
scooter, lahat.
Wow naman! Wow!
Lagi ka ba rito, pre? O pre, araw ka lang na nandito?
Sabado Linggo lang.
Sa linggo lang. Yung basta,
Pero minsan, napasyal ako. Siyempre, nag-office tayo eh.
ito maganda, no? Yung ito, to. Kakulay ng box. Isang araw yan?
Roll, tabi, roll, roll!
Isang araw ba yan, pre? Yung kanya yan?
Hindi.
Ilang oras ang kanyan? Patuyo niyan?
Mags. Ano lang yan? 2 days lang yan. 1 to 2.
Basta 2K, doon na lahat.
Oo, yan na lahat yan.
Pagka sa umaga, ito na kagad, no? Kalayaan along Zobel.
Sobel, Makati. Likod lang ng Puregold.
Likod ng Puregold, no?
Oo.
Basta 8 a.m. to hanggang gabi na, hanggang may customer, no?
Hanggang gabi na. Oo.
So yun nga mga ka-ops. So hindi na rin ako nagtagal dun sa kanya kasi marami pa tayong pupuntahan. Pero yun, yung mga tinda niyang mga pyesa is mura lang kasi galing sa bodega. Yun nga, nagpe-paint din siya ng mga mags ng motor. So mura lang, 2,000 lang yon. So kasama na lahat. Kahit na anong kulay. Yung FI cleaning niya, 950 lang, package na yon, kasama na lahat. Mga ka-ops, pag napadaan kayo doon sa may Kalayaan, sa likod ng Puregold, so try nyo, puntahan nyo. Baka sakaling may magustuhan kayong pyesa or ipapagawa kayo sa motor nyo. Please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video i-upload ko. May kwenta man o wala. Bye!